Pauleen Luna nilayasan si Vic Sotto, binitbit ang mga anak sa ibang bansa. Isang balitang ikinagulat ng maraming fans at mga kaibigan sa showbiz ang lumabas kamakailan lang. Ayon sa mga ulat, binitbit ni Pauleen Luna ang kanilang mga anak at lumipad patungong ibang bansa na nagdulot ng espekulasyon at pagkabahala dahil iniwan umano niya si Vic Sotto. Ayon sa mga pagkakatiwalaang source, tila napagdesisyonan ni Pauleen na pumunta sa ibang bansa kasama ang kanilang mga anak upang makaiwas sa mga isyung kinakaharap nila ngayon. Hindi pa malinaw kung saan eksaktong destinasyon nila. Ngunit may mga nagsasabing sa Europe sila nagtungo upang magbakasyon at makapagpahinga mula sa ingay ng showbiz. May ilan din nagsasabing posibleng isa itong temporaryong paglipat upang makahanap ng bagong perspektibo sa buhay. Ang mas nakakagulat pa, nananatili si Vic Sotto sa Pilipinas at patuloy na abala sa kanyang mga proyekto sa telebisyon tulad ng kanyang pag-host sa Eat Bulaga at iba pang mga palabas. Bagamat tahimik pa ang magkabilang panig ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon, hindi maiwasan ng publiko ang magtanong, ano nga ba ang dahilan ng biglaang pag-alis ni Pauleen? May mga haka-haka na maaaring personal na kadahilanan ang nasa likod ng pag-alis ni Pauleen. Marami ang umaasa magbibigay ng pahayag ang mag-asawa upang linawin ang tunay na pangyayari sa kanilang pamilya. Sa kabila ng mga espekulasyon na nanatiling positibo ang kanilang mga tagahanga at patuloy na nagdarasal para sa kanilang kaligayahan at kapakanan. Samantala, sinisikap ng mga malalapit na kaibigan at kapamilya ng mag-asawa na mapanatiling pribado ang kanilang sitwasyon at umaasa na maayos ito sa tamang panahon. Hindi rin matatawaran ang suporta ng kanilang mga fans na, pat- na patuloy na umaasa sa masayang kinabukasan ng pamilya Sotto Luna. Abangan ang mga susunod na kabanata ng kwento ni Pauleen Luna at Vic Sotto dito lamang sa inyong paboritong news portal.